Sir, ah, ano pong pinakahuling balita doon sa apat na unaccounted Filipinos po?
Thank you for reaching out to us. Uh, me- meron po tayong advanced team yesterday, limang katao na bumagtas ng Yangon, Naypyidaw, ang capital, to Mandalay. It took them twelve hours. Immediately, they met with the Filipino community and then with the site uh, supervisors. Wala pa akong napapabalitang Pilipino na na-rescue or na-retrieve doon sa site. So wala pa ho tayong maibibigay right now.
Mm.
Uh, bandang alas nuwebe dito, we have we are an hour and a half behind Manila. Makikipagpulungan ho tayo sa Filipino community, sa ilang sites, at bibisita ang advanced team natin sa ospital at sa job site. So baka we have more information later. But so far, we have no report of casualties, uh, Manong Ted.
Opo, opo. Ah, ma'am, na, ah, sir, na, nasaan po kayo ngayon? Ah, na, nasaan po ang ating post ng ah, embahada sa Myanmar?
Sa Yangon ho ang ating uh, embassy. Uh, ngayon ay Eid Mubarak, we're a holiday. But I am coordinating with my teams in both Naypyidaw. Meron tayong hinihintay na uh, pagdating ng ating P E M A T, Philippine Emergency Medical Assistance Team, na darating at eleven o'clock ng umaga from Bangkok.
Mm.
And then yung team natin, advanced team na limang katao, nandun ho sila sa Mandalay na nagre-ready para i-meet ang mga Pilipino.
Mhm.
Ang mga Pilipino ho pala doon ay kinupkop ng mga paaralan nila, ng mga employers, binuksan ng mga tahanan nila, ng mga magulang ng kanilang mga estudyante. Even yung advanced team natin, nakikita raw sa mga eskwela kasi delikadong kalagayan ng mga buildings so at mga hotels doon.
Opo. Ah, Y- Yangon po kayo ngayon nakaposte. Ah, saan po yung ah, lugar na kung saan po may mga ah, Filipinos na unaccounted? Sa Mandalay po ba ito o sa may bandang...
Sa Mandalay ho, Manong. Sa Mandalay ito, uh, there are about a hundred seventy-one registered Filipinos in Mandalay.
Opo, Miss... Mm.
Karamihan ho sa kanila ay mga guro. And uh, out of one seventy-one, we have confirmed na one hundred twenty-three are marked safe. So nagpasya ho tayo na magpadala ng advanced team kahapon para tutukin ang, tukuyin ang kanilang kalagayan.
Opo, opo. But Mandalay is too far from Yangon. Ah, passable ho ba ang mga daan ngayon o you need to take a chopper?
Uh, mahirap po kasi bumagsak ang tower nila, communications tower sa airport. So by land lang ang travel ngayon.
Hmm.
Yung capital ang Naypyidaw ang nearest, and they only allow that for humanitarian assistance, yung wide-bodied planes. So yung C one thirties natin, I understand, will be flying in from Bangkok, from Manila, Bangkok to Mandalay uh, at eleven o'clock. Doon ho lalapag and to establish the base of operations para makarating sa ibang lugar, including Mandalay, to reach our Filipinos.